Sa iba pang balita, nagsalita na po si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo tungkol sa tampuhan nila ng kanyang ina. Kabilang sa mga sinagot ni Carlos ang tungkol po sa bank account na hawak umano noon ng ina at monthly allowance niya bilang national athlete na galing sa gobyerno. Balitang hatid ni Mariz Umali.
Yung tungkol sa pera nga na ninakaw ko, nilustay, winaldas sa luho ko. Sinabi ko sa kanila na walang halong katotohanan lahat. So kung sa ano ni Kaloy, sa um, uh, perception niya, meron. Eh sabi ko nga sa kanya, willing akong maglabas ng mga uh, evidences, ng mga deposit slips na meron ako ngayon.
May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po.
Sa isang video na kanyang pinost sa social media, si Olympic double gold medalist Carlos Yulo na mismo ang sumagot sa mga isyu kaugnay sa pera na isa sa pinagmumula ng tampuhan nila ng kanyang inang si Angelica Yulo.
Um, unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya from. Hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila.
Sabi pa ni Kaloy,
Nasa kanya din kasi yung bank account ko sa uh, monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yon, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent.
dinepensahan din niya ang kanyang nobyang si Chloe San Jose na hindi raw gusto ng kanyang ina.
Si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin.
May tugon din si Carlos sa ina na nagpaabot ng pagbati sa kanya.
Kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Um, pero may, nagpa-flashback pa rin po talaga yung uh, masasakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, uh, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na uh, maging safe kayo palagi at uh, nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at uh, i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics.
Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagkita po yung mama
Arestado ang isang lalaking sangkot umano sa pagnanakaw sa isang noodle shop sa Parañaque. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Tahimik na nag-aalmusal sa isang noodle house sa Barangay Tambo, Parañaque City ang apat na ito Biyernes ng umaga. Maya-maya pa, kita sa C C T V na may isang lalaking naka-helmet na nagmamanman sa may pintuan ng kainan. Pumasok siya kalaunan at tinutukan ng baril ang apat na kumakain sa restaurant. Tatlo sa kanila ay mga dayuhan, isang Malaysian, isang Chinese at isang Canadian.
Nagkaroon ng komosyon kasi nagtang, ah, ayaw pang ibigay ng isa sa mga victims yung ano yung mga gamit niya.
Ayon sa pulisya, nakuha ang mga cellphone, I D at perang nagkakahalaga na one thousand five hundred U S dollars o mahigit eighty thousand pesos. Sinimot din pati cash register ng restaurant. Matapos kunin ang gamit at pera ng mga biktima, agad naman sumibat ang suspect sakay ng motorsiklo na naghihintay sa kanya.
At nalaman natin based sa investigation na itong isa lang yung pumasok na nan- nanutok, tapos meron siyang kasama sa labas na yun yung nagda-drive ng motor na ginamit nila para makaalis dun sa area.
Nagsagawa ng backtracking ang pulisya hanggang sa may isang nakasaksi na lumapit sa kanila.
Uh, meron isa tayong witness na sa halip na matakot siya dahil tinakot na siya nung tinakot na siya nung suspect natin na huwag kang magsusumbong, huwag mo ako ituturo. Kahit na tinakot na siya, lumapit pa rin siya sa pulis at sinabi niya yung pagkakakilanlan.
Hawak ang impormasyon galing sa saksi, naaresto ang isa sa mga suspect Lunes ng madaling araw habang patuloy na tinutugis ang kasamahan niyang rider. Nasamsam ang isang baril at isang motorsiklo mula sa suspect na nahaharap sa reklamong grave threat, robbery at paglabag sa R A ten fifty-nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sinubukan ng G M A Integrated News na humingi ng pahayag mula sa suspect pero hindi ito pinahintulutan ng mga otoridad. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Sumalpok ang isang pampasaherong jeep sa gilid ng isang bangko sa Kamias, Quezon City. Ayon sa driver, binabagtas niya ang Kamias Road nang makasalubong niya sa intersection ng isang sasakyan. Bumusina at nagminor daw siya, pero pinilit pa rin daw ng sasakyan na umabante. Iniwasan niya ang sasakyan kaya lang tinamaan niya ang isang nakascooter. Walang sugatan sa mga pasahero ng jeep, pero isang babae sa kalsada ang sugatan at isinugod sa ospital matapos masagi ng jeep. Hindi nagpa-interview sa kamera ang driver ng sasakyang nakasalubong ng jeep, pero sabi niya, nakita niyang mabilis ang takbo ng jeep kaya nawalan yun ng kontrol.
Isang fetus ang natagpuan sa isang banyo sa N A I A Terminal one sa Pasay. Ayon sa report, isang staff ang nakakita ng tissue na may dugo ang laman. Kinumpirma ng medical team ng M I A A na fetus yon. Dinala na ang fetus sa N A I A Airport Police Station at inaalam kung sino ang nag-iwan nito sa banyo.
Nagsumite ng mga dagdag na dokumento sa N B I ang mag-amang Niño at Sandro Muhlach. Kaugnay po yan sa reklamo laban sa dalawang independent contractor ng G M A. Balitang hatid ni Nelson Canlas.
Muling nagtungo sa opisina ng N B I sa Quezon City si Niño Muhlach at anak niyang si Sparkle Artist Sandro Muhlach. Nagsumite sila ng ilan pang dokumento para pagtibayin ang kanilang reklamo laban sa dalawang individual. Nagbigay na rin ng kanyang opisyal na pahayag si Niño sa N B I. Pero tumanggi ang mag-ama na magpa-interview. Dumating rin ang kinatawan ng isang hotel kung saan umano naganap ang insidenteng inirereklamo ng mag-ama para isumite ang C C T V footage na ipinasabpina ng N B I. Walang pahayag ang N B I o ang mag-amang Muhlach kung ano ang isinampang kaso at kung sino ang mga inirereklamo. Pero kinumpirma ng abogado ng dalawang independent contractors ng G M A Network na ang kanyang mga kliyenteng sina Jojo Nones at Richard Cruz ang sinampahan ng reklamo. Natanggap na rin daw nila ang subpoena mula sa N B I Public Corruption Division para sa isang hearing sa Biyernes ng hapon. Sina Nones at Cruz din ang iniimbestigahan ngayon ng home network ni Sandro na G M A matapos silang ireklamo ng batang aktor noong isang linggo.
When sila Sandro nga filed the written complaint with G M A, we already gave them um, notice of preventive suspension pending the investigation. And uh, yun nga, um, we constituted uh, an independent body to conduct the formal impartial investigation of the case. And of course, um, we have to abide by the rules of due process.
Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.